Pagka-uwi nga namin galing ng Tanay Rizal nung nag-hiking kami, dito na nga muna ako tumuloy sa Sucat, hindi na muna ako umuwi ng Muntinlupa. Eksakto nga na may strike yung mga jeep kaya wala ring masakyan pa uwi, kaya nag-stay din ako ng 2 araw dito. Nung unang araw ko nga na pagkatapos ng hiking, talagang napakasakit ng buong katawan ko kaya buong maghapon din talaga ako nakahiga. Then sila Elena at saka si Marinel may mga pasok nga sila. Nirereklamo nga nila na ang sakit din nga ng mga katawan nila. Pangalawang araw ko na nga dito sa Sucat din si Marinel wala siyang pasok kaya nagluto siya ng almusal. Si Elena naman tuloy-tuloy yung pasok niya. Nahihirapan nga yun maglakad kaya tinatawanan ko nga siya. Tinatanong ko nga siya kung sasama pa ba siya sa susunod at sabi niya oo daw. Hinahaponan naman, balik na naman kami sa kwarto. Puro lang kami mga nakahilata. Si Jay nga wala nga ring pasok yan ngayon. Ilang oras lang nga din kaming nakaganito. Si Marinel nga nakatulog na nga lang din yan. Ako naman hindi ako nakatulog. Puro scrolling down lang yung ginawa ko. Hanggang sa nag alas 4 na nga lang ng hapon at nag-prepare na nga ako pa uwi ng poblasyon. Paglabas ko nga sinabihan nga ako ng bayaw ko na wala pa nga daw sasakyan kaya magpagabi-gabi daw ako. Kaya pumunta nga muna ako dito kay Lola para makipagkwentuhan lang saglit. Pagpasok ko nga dito sa loob, nagluluto siya ng ulam nila ni Tito Ray. Panghapunan na nga tong niluluto niya, si Tito Ray naman pumasok rin siya sa trabaho. Nakakatuwa nga din to si Lola kasi bumalik na yung lakas niya, unlike talaga noon na napakasakitin niya, lagi siyang nauuspital. Buti nga ngayon at okay na nga siya. Nakita nga ako nila Javier na nandito kaya pumasok din nga din sila dito sa loob at nanggulo nga dun kay Lola. Lumabas din nga agad yung dalawang bata. Then mamaya-maya si Elena dumating naman at dun nga siya dumiretso sa niluluto nga ni Lola. Galing naman siya ng center. Tinanong ko nga siya kung okay na ba yung mga masasakit sa kalamnan niya. Sabi niya umokay, okay na daw nga ngayong hapon. Iba din kasi yung sakit ng katawan niya, talagang nahihirapan siya maglakad. Hindi katulad ni Marinel. At saka ni Jinea, medyo nakakalakad pa ng maayos. Ako naman buong one day lang din talaga masakit yung katawan, kinaumagahan okay na nga. Kasi kapag nagwo-workout nga ako sa bahay, more on hips talaga at saka sa legs, kaya medyo sanay na rin yung katawan ko na. 5:30 na nga kinuha ko na yung mga gamit ko. Kumuha nga muna ako ng pagkain doon sa fridge. Ang dami kasi nilang stock nito kaya ang sabi ko nga dadalhan ko si Talia at saka si Tantan. Paglabas ko nga dito sa may kalsada, hindi naman ako nahirapan maghanap ng masasakyan. Nakasakay agad ako sa tricycle. Chinat ko nga si Geraldine na pauwi na ako just in case na wala akong masakyan dito sa may Sucat. Nakaready na nga yung e-bike. So yung pagdating ko nga ng Sucat, hindi rin ako nahirapan kasi nga gabi na nga to, madilim na kaya may mga bumabiyahe na rin na jeep. Pagdating ko nga dito sa bayan, dito na lang ako nagpasundo sa kanya. Andun nga lang sila nakatambay sa may parisan dun kay Carlos. Shout out nga pala kay Angelica Doliete. Salamat sa panonood. Estudyante siya dyan sa may Olivares College ng Parañaque and classmate ng pamangkin kong si Jinea. Si Talia nga nakakatuwa kasi halos 4 na araw din akong wala sa bahay kaya hindi niya ako nakikita. Kaya pagdating nga dito, pangiti-ngiti nga lang nga din siya sa akin. Papunta na nga kami sa may parisan, malapit nga lang yung pwesto namin dito sa may bayan. Hindi pa nga kumakain sila Geraldine, tinanong nga niya ako kung kumain na ako, sabi ko hindi pa rin. Kaya sabi nga ni Carlos, dito na nga daw kami kumain. Binigyan niya na rin nga kami ng tagi-isang cup ng kanin at saka pares. Bumili rin si Geraldine ng siomay dito sa kabila. Yun na nga lang nga din yung inulam namin.
Ayun, kay mama yun.
Ganito rin to eh, oh.
Japanese.
Oo. Maanghang.
Labasan na nga yung mga trainee dyan sa may Bucor, kaya nagsikain din sila dito sa may Parisan.
Lagi naman
daw kumakain yung mga yan dito, yun nga lang iba-ibang tao lang din. Hindi na nga muna kami umuwi ni Geraldine, makakakalahating oras pa kaming tambay dito bago namin naisipan na umuwi. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!